According kay D O H, ang pinakamataas pa rin na porsyento ng ikinamatay ng mga kapwa natin Filipinos ay heart attack at stroke due to hypertension. Tama ba? Okay. So, mga kaibigan, gusto ba natin bumaba itong porsyento na ito?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Parte ba kayo ng mission ng Zynergia?
Yes.
Mission ng Health Forum? Simple-simple lang. Kaya natin tulungan ang mga kapwa Pilipinos natin na bumaba man lang ang porsyento nitong mga namamatay dahil sa heart attack. Makatulong sana tayong lahat na mapababa man lang ang porsyento ng mga namamatay sa stroke. Kapatid, meron po tayong responsibilidad sa kapwa natin. I-prevent natin na magkaroon sila ng ganong sakit para hindi na po sila mamatay sa heart attack at stroke.
Yes.
So, anong market? Hindi market ang pag-uusapan. Tulungan natin ang kapwa natin Pilipino na maging healthy ang puso, na maging healthy ang utak. Gamitin po nila ang Plasmin Pro. Yan! Okay, so, katuwang ba namin kayo?
Yes.
Totoo, pero para makatuwang kayo, dapat healthy kayo.
Yes.
So, kailangan, mga kaibigan, ako po, nag-umpisa na rin ako. So, ikaw din, subukan mo. Dok, paano pag inom yan? Isang bote, isang araw. Ay, isa muna, isa muna. Ay ako, nagdadalawa na ako. Bakit? Hindi ako nagjo-joke, ha? Baka kahit na sabihin natin kahit pa paano healthy lifestyle tayo. Pero hindi ko alam kung gaano karami yung barko dito. Tama ba? May nakakaalam ba? Walang nakakaalam.
Tama.
Pero ako, nagdadalawa na ako. Dalawa muna, dalawa muna. Pero sinasamahan ko ng exercise. O, kaya nagtayo na tayo ng gym sa taas. Sino gusto mag-gym? May bayad yun. Okay. Sige. Hindi yung libre. Baka akala nyo, libre lang ng libre. Pero walang naniningil. Yun ang maganda sa gym sa taas. Maghuhulog ka lang ng fifty. Tapos pag pauwi ka na, kunin mo yung one hundred. <laughs> Ang tawag sa'yo, magnanakaw. Hindi nyo po ito, ikaw mismo, I want you to be the product of our own product first. Tama ba? Ikaw muna. Unang-una, malaki na itutulong ko sa kalusugan mo. At makikisuyo ako. Hindi ako naniniwala na ang buong pamilya mo ay nakapakinig na ng Health Forum. Sorry ha. Ang paniniwala ko, karamihan sa inyo, may pamilya pa rin na may maintenance. May tatanong lang ako, nakakatulog ka ba? Kumikita ka ng malaki sa ginagalawan nating industriya, pero yung kapamilya mo may sakit pa rin. Ayaw maniwala? Umalis ka na rito, mahina ka. Eh, simple lang ako. Para maniwala sila, pakita mo kasi sa sarili mo. Hindi talaga maniniwala yan kung walang role model. Tama. Tama? Paano ko mapapaniwala sa iyo, lintik ka kung ano nang kinakain mo?
Tama?
Ay, gamot
Di ba totoo yan? Oh, so, gamitin niyo po ito at paggamit niyo sa pamilya niyo and ikaw mismo ang magpapatotoo.
Tama.
Hindi ko kailangan ng patotoo galing sa ibang tao. Ang gusto kong patotoo, galing muna sa atin. Tama ba?
Yes.
Okay, so mga kaibigan, palakpakan naman natin ang bago natin produkto. Plasmin Pro.